Good morning mga Tropameks, Isuzu 4BC2 ang ating gagawin ngayon. At yan nga, kita nyo mga tropa, wala pong pagsusungkitan yung kanyang set ring. Kaya iispatan po natin yan para matanggal yung kanyang mga set ring o valve ring. At ayan na po yung ating mga pyesa. Engine valve, valve guide, valve set ring at valve seal mga tropa. At yun na nga, inispatan na po natin yan. Meron naman pong set ring na makakapal mga tropa, kaya yung iba hindi na po natin iniispatan. Matatanggal natin kahit wala pong ispat. Yun nga kita mga tropa, pag naispatan nyo ng konti po yan, masisikwat na po yan, gaya po inyong nakikita. Napakabilis lang pong tanggalin po yan. At isunod na natin dyan tanggalan yung kanyang mga valve guide. Kasunod niyan, lininis na po natin yan ng wire brush para matanggal po yung kanyang mga carbon mga Tropameks. Kasunod po niyan, kinabit na po natin yan yung kanyang mga bagong valve guide. Sa pagkakabit po ng valve guide, meron lang po kayong lumang engine valve tsaka lumang valve guide. Yun na po yung pinaka-pilot niya mga tropa para pampasok ng kanyang bagong valve guide. At meron pong hangganan po niyan, meron pong liig po yung guide. Gaya po ninyo nakita, dapat hanggang dyan lang po yung height niya mga tropa. At ito mga tropa, alam nyo ba kung bakit magkaiba yung balot ng valve guide o yung plastic niya, mayroong blue tsaka red? Mayroon pong ibig sabihin yan mga tropa mix. Yung blue, yung po yung intake dapat. At yung red naman mga tropa, yung po yung exhaust na valve guide. Nang maikabit na natin yung kanyang mga valve guide, chinamperan po natin yung labi ng head para naman po swabe yung pagpasok natin ng set ring. Ginamitan lang po natin yan ng high speed na rotary grinder mga tropa. At mayroon pong bala yan na lollipop stone o yung bato mga tropa. At importante dyan mga tropa mix, yung linalapatan ng set ring, kailangan malinis na malinis po yan para wala pong kalso na dumi. Kaya pinasadahan po natin yan ng ating pang valve seat. Tsaka po natin ipinasok po dyan yung kanyang mga set ring o valve ring. At dahil semi-finish yung kanyang set ring, papasadahan po na po natin yan ng ating pang valve seat o lalagyan muna po natin yan ng degree. Ang degree po niyan ay 45 degree mga tropa mix. Saka po natin ipipinish po yan ng ating pang degree na bato mga tropa. Gaya po ng inyong nakikita. Yung ginagamit natin dyan na bato mga tropa mix, naka-degree na rin po yan. Kaya yan na po yung pinaka-finish natin na pang degree niyan. At dapat yung height niya mga tropa, hindi po lalampas yung engine valve sa kanyang head. Kasi paglampas po yan, tutukod po yung engine valve sa kanyang mga piston mga tropa mix. Kaya pinapantay lang po natin yan sa kanyang cylinder head, yung kanyang mga engine valve. At dahil iba rin po yung laki ng intake, magpapalit po tayo ng bato dyan para naman po digrihan natin yung kanyang exhaust valve. Matapos natin digrihan yung kanyang mga valve ring, ilalaping na po natin yan o grind valve.
Uy! Bait talaga niya, Nay. Dito ka na lang tumira sa amin. Hindi ka pinapakain doon sa inyo? Dito ka na lang.
At yun nga, habang nag-grind valve tayo, may pumasok na aso sa aming shop.
Bait ah.
Buti na nga lang, wala tayong hilig sa adobo o kaldereta. Kung nagkataon, nako, kaldereta o adobo ang labas mo. Kung sa ibang shop ka na pasok, nako, may kalalagyan ka. Buti nga lang, diyan ka sa amin napunta. Balik tayo sa ating ginagawa. Matapos natin i-grind valve, tinandaan na po natin yan ng punch para mga hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga engine valve. Kung saan natin i-binalve lapping yan, doon din dapat po natin ibabalik yan. At kasunod na, isinalang na po natin yan sa top resurface dahil ang issue po niyan, overheat mga tropa. Kita nyo naman kung gaano po yan kabingkong. Nabawasan po natin yan ng 0.008 mga tropa. Yung ganyang Isuzu mga tropa, hindi po masilan yan kahit dalawa o tatlong repis pa. Okay lang po yan mga tropa mex. At kasunod nating ginawa dyan, nang matapos nating itop resurface, hinugasan na po natin yan sa pressure wash at pinanginan po natin para asimbolin na nga po yung kanyang mga valve spring o engine valve. Bago natin ikabit yung kanyang mga valve seal, kailangan unahin muna po natin yan yung kanyang mga spacer mga tropa. Kasi pag kinabit nyo po yung valve seal na wala pa pong spacer, hindi nyo na po maipapasok yung kanyang spacer. At bago natin ikabit yung kanyang mga valve seal, kailangan tanggalan po natin yan ng spring para naman po pag ginamitan po natin ng pilot nung pangpasok ng seal, hindi po mapipitpit yung kanyang mga spring. Ganyan lang mga tropa yung pangpasok natin, lumang valve guide lang po yan. Kung wala po kayong lumang valve guide, pwede naman po yung socket niya mga tropa. Basta pasok po dun sa kanyang valve seal mga tropa mex. At syempre, wag na wag nyo pong kakalimutan yung spring niya. Matapos nyo pong ikabit yung mga valve seal, ibabalik po dapat yung mga spring niya mga tropa mex. Kasi pag wala po yan, uusok po yan. Kasi yan po yung umahawak sa kanyang engine valve mga tropa. Nang maikabit na natin yung kanyang mga seal, siyempre papasok na po natin yung kanyang engine valve. At kasunod dyan, ilalagay na rin po natin dyan yung kanyang mga valve spring. At ikinabit na rin po natin yung kanyang mga valve lock. Ginamitan lang po natin yan ng press drill para madali po natin makikabit yung kanyang mga valve lock. At kasunod ng pagkakabit natin ng valve lock, papalo-paluin natin yan mga tropa para makasiguro po tayo na hindi po kakalas yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At kasunod niyan, ibinalot na po natin yan, ready to deliver na po yan sa ating katropa. At yun, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan.
Marami pong salamat. God bless you all mga Tropameks.